Hello mga guys, luluto tayo ng ito, Montenero corned beef. So, gisahin natin sa ano, itong bawang. Simpleng luto lang para ano eh, tag-ulan ngayon eh, tamad tayo na bumibili sa palengke. Ito, gisahin natin sa bawang to para makakain yung mga chikiting natin, no, mga guys. Simpleng luto lang to. Ayan, balatan natin to. Ano lang, gigisahin lang natin sa paiinitin lang natin na may halong bawang. <clears throat> Good. Bubuksan na natin to mga guys, no? Wow. Lalagay na tayo ng ano, boss, mga boss, mga idol, mantika. Ayan. Painitin lang natin bahagya, no, bago natin ilalagay yung bawang para ano. So, gigisahin lang natin siya dyan para ano. So, may kanin na tayo dito. Ayan, naka-prepare na. Ayan, marami to mga guys. Kasya na to. Okay na. Ayan, ihalo na natin. Ihalo na natin, no, mga guys, para ano.
Para yung ano niya mga guys, kailangan natin siya painitin dahil yung sebo niya matigas, tumitigas. Kaya para matunaw yung sebo niya, yung mantika. Katulad niya, no? Ayan, marami na makain ng mga bata niya mga guys pagka ganyan ang niluto nyo. Wala nang kawala ang kanin dyan. Baka magdagdag pa sa isang ano. Dapat may itlog eh. Ito mga guys, kain tayo, no? So, kasi ano, kumain na pala yung mga bata, no? Ako lang muna, no? Dahil gawa ng hindi pa ako kumain. So, ito. Unahan ko na to. So, may sili tayo dyan, no? Yung <clears throat> tawag dyan, yung parang hot sauce na ginawa, parang nasa Chowking, ganun. Sarap.
Kuya, malutong ah.
Montenero, Montenero ba yun? Binili mo ba yun?
Oh, di yan ano ah.
Bird?
Joke lang.
Sarap pag may sili.